Nakapost dun sa ano, sa Facebook. Oo. Hindi daw nakabayad. Ang dami nila. Hmm. Oo, isa siya dun. Joe. Ay. Wala. May pangalan si Joanne dito sa mga ano, hindi nakabayad. Sa utang. Tawagan ko nga si
Ay, hello, William.
Hello, Bes. Alam mo ba na si si Joanne nakapost, nakapost dun sa ano, sa Facebook. Oo. Hindi daw nakabayad. Ang dami nila. Hmm. Oo, isa siya dun. Joanne ang nakapang...
Ay, hala. Ay, baka hindi siya nakabayad, ah. Hala, napos talaga.
Hindi ko alam ah. Siguro ah. Kaya pala ano, andam, yun yung inutang niya siguro, yun yung lagi niyang minumukbang. Mga ang mamahal pa naman na seafoods yung minumukbang niya. Oh. Mm. Sigurado yun. Oo, malalagot yun. Tignan mong mabuti yung pinagsasabi mo. Yung chichismisan. Alam mo, yung kung, kung yung ano, binibili ko ng pagkain ko, yung binubukbang ko, sarili kong pera yon. Huwag kang ganyan ha. Makikipagchismis ka na, mali-mali pa.